Hello guys!
Hello guys! We're back for another interesting video.
We're back for another interesting video.
It's been a while since our last vlog guys kasi we've been busy lately. Pero huwag kayong mag-alala guys kasi gagawin namin yung best namin para makapag-upload kami regarding sa mga questions ninyo and mga extra income na pwede ring makatulong sa inyo.
At sa video na to guys ay ang pag-uusapan natin ay kung papaano nga ba pumili ng magandang pwesto. Kasi ito yung pinakaunang step sa pagtatayo ng negosyo. Lalo-lalo na kung ang itatayo nyo ay bigasan business. Mahalaga magkaroon ng physical store guys kasi una, ito ay ang traditional way ng pagninegosyo. Kagaya nung unang panahon na hindi pa uso yung online store, ito yung way ng mga negosyante para makapagnegosyo sila, yung pagtatayo ng physical store para makapagbenta sila sa mga customers nila. At ang pangalawa naman ay kung may physical store ka ay accessible sa mga suki mo. Kasi para sa akin, yung mga gusto ng mga customer or ng mga suki ay yung nakikita yung mga products mo para masabi na legit seller ka. Kagaya ko, as my personal experience, mas gusto ko yung nakikita ko yung mga produkto dun sa physical store kaysa sa mga online store lang na hindi ko nakikita kung maganda ba yung produkto. Lalo-lalo na kung sa akin, bibili ako ng sapatos, mas gusto ko na nasusukat ko yung sapatos kaysa sa mga size lang na ipoprovide sa akin. Mas gusto ko yung mas nakikita ko dun sa physical store kung bagay ba sa akin yung sapatos or hindi. Kaya yun ang mga kahalagahan kung bakit tayo pipili ng uh, pwesto or yung magandang pwesto.
In our experience guys, nahirapan talaga kaming maghanap ng pwesto na pagtatayuan ng bigasan business namin. If napanood nyo sa mga previous vlogs namin, na-share din namin sa inyo yung struggle namin kung paano namin nakuha yung unang pwesto namin. Sa totoo lang guys, as in naglakad talaga kami dito sa buong Taguig sa paghahanap lang ng pwesto. And madami naman kaming nakikitang mga vacant spaces, pero nga lang guys, i-, uh, madaming mga factors kasi na kailangan nating i-consider sa pagpili ng mga pwesto. And kailangan din nating i-check yung history ng pwesto na pagtatayuan natin para at least alam natin kung okay ba yon para sa pwesto or sa negosyo na itatayo natin. And luckily guys, sa amin, may tumulong sa amin sa paghahanap ng pwesto. At yun nga ay yung ninong namin tsaka yung pinsan niya. So kahit papano guys, na-lessen yung burden na dinadala namin kasi at least may mga veteranong negosyante kaming kasama.
And yung unang pwestong nakita namin guys, maganda siya. As in, malaki yung pwesto, uh, maganda yung location, maganda yung uh, itsura mismo ng pwesto. Yun nga lang guys, sobrang mahal niya para sa nagsisimula pa lang na kagaya namin. And yung terms and conditions din kasi nung may-ari, eh hindi kami nagkasundo, kaya hindi namin na-proceed yung unang pwesto. And meron naman kaming nakitang sunod, yun naman guys, sobrang liit naman niya para sa bigasan business. So yung if i-check yung pricing or yung renta, pwede rin naman dun sa budget na gusto namin. Kaso nga lang guys, yung size naman nung pwesto yung hindi namin nagustuhan. So hindi rin namin na-proceed yung pangalawang pwesto. And naghanap-hanap kami guys, na ilan din yung napagtanungan namin. And sa pagtatanong-tanong namin guys, at sa paglalakad-lakad sa mga eskinita, nakita namin yung unang pinagtayuan namin ng negosyo namin. Hindi siya ganun kalaki guys, pero yung presyo guys nung pwesto is swak dun sa budget namin. And nung i-check naman namin is marami ring bahayan na nakapalibot dun sa location. So sabi namin is pwede na naming subukan doon na magsimula ng negosyo. And approved din naman doon sa mga kasama naming negosyante, so pinroceed na namin yon.
Kung kami lang guys yung maghahanap ng pwesto, siguro sa una pa lang malulugi na kami. Kasi hindi namin alam kung yung bang pwesto na yon ay maganda uh, or yung bang pwesto na yon ay sulit. Kasi hindi naman namin alam kung kikita ba kami doon sa pwesto na yun eh. Buti na lang talaga meron kaming mga kasama na naghahanap ng pwesto, and luckily talaga one day lang kami naghanap kasi yung iba umaabot siya ng ano eh, ay hindi lang buwan kundi taon. Marami akong kilala na naghahanap ng mga pwesto na umaabot ng ganun talaga. Pero kami siguro uh, in God's will, nakahanap talaga kami ng pwesto. Siguro yun ang sign namin na magnegosyo na talaga. In reality guys, sobrang hirap talaga maghanap ngayon ng pwesto. Lalong-lalo na yung sulit na pwesto, yung mababa lang yung upa. Kasi ngayon yung mga nababalita ko na pwesto is around twenty thousand pataas. Ganun na siya naglalaro. Kaya yung ibang mga nakauna na mababa pa lang yung pwesto ay napakaswerte nila. Kagaya namin, nung nagsisimula pa lang kami, medyo maliit pa lang yung Uh, upa nung kami ay nagsisimulan mag-bigasan uh, business. Hindi lang sa bigasan business guys, uh, mahirap maghanap ng pwesto. Lahat ng negosyo, nahihirapan silang maghanap ng pwesto kung profitable ba tong location na to. Kaya yung iba, gumagastos talaga ng malaki. Meron silang taga-survey at merong uh, nag-ocular para dun sa lugar. Para talaga uh, malaman nung isang negosyo na profitable dun sa lugar na yon.
May mga bagay tayong dapat isalang-alang sa paghahanap ng magandang pwesto guys. Unang-una na dyan ay ang location.
Bago kayo maghanap ng location guys, syempre meron na kayong specific na negosyo na gustong itayo. And dapat alam ninyo yung target market ninyo para alam nyo kung saan kayo unang maghahanap ng pwesto. Kasi guys, hindi lahat ng negosyo ay para sa ganong location. For example, ang target market ninyo ay ang mga nag-oopisina. Yung mga negosyo nyo ay for example, yung mga um, coffee shops or yung mga kailangan ng mga nasa office. So, pag ganun guys, huwag kayong magtatayo ng negosyo sa palengke kasi hindi yun yung target market natin. So, kailangan guys, i-visualize muna natin kung sino yung target market natin at dun tayo maghahanap ng pwesto sa location na nandoon yung target market natin. And sa location pala guys, dapat nyo ring isaalang-alang or i-check kung madami na ba yung ganong negosyo sa lugar na yon. Kasi if sobrang saturated na ng ganong negosyo, yung lugar na pagtatayuan ninyo, eh medyo mababa na yung chance natin na mag-succeed yung business natin doon. So yun din yung dapat nating i-check sa paghahanap ng pwesto.
Ang pangalawa naman guys na dapat natin consider kung maghanap tayo ng uh, pwesto, syempre yung presyo ng pwesto, kung magkano nga ba yung upa dun sa pwesto. Kasi dun magkakatalo kung maganda nga ba yung pwesto, sulit nga ba yung pwesto dun sa upa niya. Ah guys, hindi porket mababa lang yung upa dun sa pwesto na yon ay yun na yung kukunin nyo. Kailangan nyo munang i-survey yung lugar kung maganda nga ba yung pagtayuan ng napili nyong negosyo. Kailangan nyo munang mag-survey. Kagaya ng mga ginagawa ng ibang mga negosyante na nagsusurvey muna sa lugar.
Yung pangatlo naman guys ay yung kalidad ng pwesto. Kasi merong makikita kayo na for rent guys na sobrang mura lang ng renta. Pero pag chinek nyo guys, madami pa kayong gagastusin kasi ipaparepair nyo yung bubong, yung pintura, madami kayong ipaparepair dun sa location. So mahirap din kumuha ng ganun guys. Meron din naman na sakto lang yung renta, hindi sobrang mahal, hindi sobrang mura, pero yung quality naman guys nung location na yon or nung pwesto na yon, eh okay na at konti na lang yung ipaparepair ninyo, eh okay yung pwesto na ganun guys. Kasi mahirap din naman kasi guys na pag nandun na kayo sa pwesto na yon, biglang tutulo yung bubong nyo, biglang may mga ipaparepair kayo and all. So magiging dagdag pa yon sa magiging expenses nyo or startup capital nyo. So i-check nyo rin yun guys bago kayo kumuha ng pwesto na kukunin ninyo.
Just to share a story guys, may nakuha kaming ganyang pwesto. Okay siya if titingnan mo, if hindi mo siya talaga i-check. Pero nung nag, uh, tagbagyo guys, nagsimulang tumulo yung bubong namin, nagbabaha pala dun sa location na yon. So hindi namin siya na-check guys, kaya nag-, malaki yung naging lugi namin dun. Kasi aside sa nabasa yung mga bigas namin, eh may mga ni-repair pa kami. So ayaw naman namin na matulad kayo sa amin. And kaya yun yung sinabi namin na bago kayo mag-start guys, i-check nyo talaga ng maayos yung pwesto na kukunin ninyo.
Ang pang-apat naman guys ay alamin nyo kung ano yung terms ng may-ari ng pwesto. Kasi yung iba, sobrang laki magpatong ng kuryente, sobrang laki magpatong ng tubig. Yun yung isa sa dahilan kung bakit kami umalis dun sa una naming pwesto. Kasi sobrang laki ng patong ng kuryente, hindi namin talaga kaya. Ah, eh, nagsisimula pa lang kami noon, kaya ramdam na ramdam namin yung expenses kasi sobrang laki ng kuryente namin. Pero depende din sa inyo kung okay ba kayo doon sa terms ng may-ari ng pwesto. Depende naman yan sa pag-uusap ninyo.
And aside dun sa patong sa kuryente and tubig guys, i-check nyo rin yung contract nyo kasi minsan indicated doon na yearly magtataas ng five percent, ten percent. So, i-check nyo rin yun kasi baka mamaya ang ganda, ang mura lang nung kuha nyo sa pwesto. So, na, na, naengganyo kayo na kunin yung pwesto na yon. Tapos, yun pala, yearly, ang laki ng itataas. So, mahihirapan din kayo. What if mag-succeed yung business nyo doon? Tapos, okay na yung kita nyo, kailangan yung umalis kasi sobrang mahal na nung renta. So, mahirap din yun, guys. So, lagi nyo i-check yung terms and conditions nung landlord nyo.
At yun yung mga tips namin kung paano nga ba pumili ng magandang pwesto.
At kung meron pa kayong questions and suggestions, feel free to comment below guys para magawa namin ng video. At sana nakatulong ang video namin for today para sa mga aspiring business owners na naghahanap pa lang ng pwesto. At para sa mga hindi pa pala nakakasubscribe sa aming channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. That's it for today.
That's it for today. Bye!
Bye!